Pupuntahan natin ngayon ay dito sa Laurel, Batangas, ah, Simbahang Bato.
Yun, dito na tayo mga boss. Yan.
Yun, welcome back mga boss. At isang magandang araw sa inyo, ano? Ah, tayo ay uh, magra-rides na naman. Hapon na mga boss, ano? Pero magra-rides pa rin tayo. Solong ride yung gagawin natin ngayon mga boss. At dahil nga hapon na, wala na rin tayong masyadong uh, mapupuntahan dahil uh, gipit na tayo sa oras. Dahil kailangan din naman natin bumalik kaagad. At meron tayong uh, trabahong gagawin bukas. As usual, magluluto ulit tayo ng bibingka. At ang pupuntahan natin ngayon ay dito sa Laurel, Batangas. Uh, Simbahang Bato ng Laurel, Batangas mga boss. You know? Uh, pupunta tayo doon. At na-vlog ko na yon dati. Hindi pa ata ako monetize noon. Uh, napuntahan ko na yon doon dati. Kaming dalawa yata ni Missus yun. Kaso lang ay wala akong kuha sa ano noon, wala akong kuha sa daan. Dahil wala pa akong uh, action cam noon. Ah, uh, nag-vlog lang ako nung nandun na kami sa ano, nung nandun na kami sa uh, mismong uh, simbahan na, you know. At ngayon na meron na tayong kahit paano, meron tayong nagagamit na action cam. Ah, uh, yun, uh, balikan natin yun. Medyo matagal na rin kasi na hindi ako nakapunta doon. Baka sakaling gusto nyong magpunta doon, mag-rides doon, at least may idea na kayo kung uh, paano pumunta at kung saan ang uh, location nun, eh, no? Yon. Ako, uh, yung location ko mga boss ay dito lang ako sa uh, Calamba, bandang uh, Canlubang ako sa may Mayapa, ano. Yan. So dito tayo dadaan sa malapit lang sa amin, uh, which is yung shortcutan dito. Ah, uh, kapag ka kasi iikot pa ako mga boss, uh, marami namang way, depende kung saan kayo manggagaling. Uh, mas maganda kung uh, hindi niyo pa masyadong kabisado, uh, Google Maps na lang kayo, o di kaya Waze, yung ating suki. <laughs> Suki sa panliligaw. Kaya para at least uh, hindi na kayo mahirapan na uh, kung paano pumunta doon, eh, no? Yun. Ah, yun nga, dahil ako nandito naman ako sa naman ako sa Calamba, at dito mas malapit ako dito sa uh, dito sa papunta ng uh, Tagaytay, at yung isa naman ay dito sa papunta ng uh, Laguerta kung tinatawag sa amin. Ewan ko kung alam niyo yun. At ang mga nakakaalam lang siguro nun yung mga taga rito din. Yan, papuntang Bunggo. Ah, dito na lang ako dadaan dahil uh, ito naman yung pinakamalapit na way, dahil hapon na nga, kailangan din natin na magmadali.
Yun, itong daan na to mga boss, yung binabaybay ko ay diretso to doon, you know. Ang labas na ito, uh, kung natatandaan nyo mga boss, yung uh, Calambato Tagaytay Road, doon ang daan nito, you know? Doon ang punta nito. At uh, mayroon lang lilikuan doon papunta sa ano, pa pababa ng Talisay, Batangas. Meron yung lilikuan doon at yun na, diretso na yun doon ng Laurel, Batangas. Medyo marami yung ginagawa nitong ano, medyo marami yung ginagawang kalsada rito. Ayun no. Siguro dahil nung mga nagbabaha-baha, nung mga nag-uulan-ulan, yan, isa to sa parang naapektuhan siguro. Ano, bitak-bitak na yung kalsada. May mga bantay naman sila, you know. One way, one way nila. Dahil ginagawa nga yung kalsada. Yun, ah, andito na tayo mga boss. Papunta na tayo mismo dun sa Laurel, Batangas. At ito na yon dyan sa unahan, Talisay, Batangas na yan. At itong kabilang way naman ay papuntang Tanauan yan. Yan. Yun. Dito medyo maganda yung kalsada. Hindi rin siya ganun ka-traffic. Sige na ate, mauna ka na. Nahiya pa si ate, no? Yan, bilis lang natin. Napakaganda talaga ng kalsada rito sa parting lugar na to mga boss, no? Sa may bandang Talisay. Ah, mabuti na lang pala mga boss, no? Ah, hindi na nag-aalboroto yung Taal. At kahit pa paano yung mga tiga rito ay hindi na nahihirapan. Although meron pa ring bakas, eh, no? Yung mga parang may mga alikabok-alikabok sa kalsada, gilid ng kalsada. Ah, siguro galing sa Taal yan, you know? Eh, parang ah, mga alikabok. Malata mo sa kalsada nila na talagang ah, parang maputik. Ah, dahil nga siguro yan doon sa pagbuga ng smog ng Taal Volcano. Pero so far okay naman na, you know. Okay na yung kanilang ah, lugar, wala nang ah, hindi na nagbubuga ng ah, smog yung Taal. At balik sa normal na naman yung kanilang ah, buhay dito sa ano na to, no. At you know, may bagong kainan. Minsan nakakain tayo doon. Ah. Ayaw niya pa rin.
Turo na si Google Maps, si Google Maps. Nagturo na siya pero parang nakakalito dahil wala siyang uh, uh, ano, hindi nagkukulay blue yung kanyang uh, daan, you know? Dapat kulay blue yan para at least uh, hindi ka mahirapan, you know? Yan, dadaan na naman tayo dito sa uh, magandang uh, daan ng uh, Talisay, Batangas. Ayan o, yun, ganda. Yan yung mga gustong-gusto ng mga riders, yung mga mga bumibengking-bengking. Yan. Isa lang tayo ay hindi tayo mahilig sa bengking. Dala na tayo sa bengking. Nung uh, last na bumengking tayo, bengkong ang inabot natin. <laughs> Yan. Ah, palapit na tayo mga boss, nine kilometers na lang. At two thirty-nine pa lang ng hapon. Ayan o. Barangay Lanis. Lanis. What? What the fuck? Nakakatakot yung aking cellphone mga boss. Ayun o, umaalog-alog. Baka malaglag bigla, ayun o. Dayuhin din yung lugar na yan mga boss. Ah, lalo siguro yan kapag uh, yung mahal na araw. Maraming napunta dyan dahil uh, parang ano siya eh, parang uh, may pagka uh, parang uh, parang kuweba, uh, parang semi-kuweba siya eh, no? Pero hindi naman siya as in totally kuweba. Parang bato lang na uh, parang ginawa lang nilang simbahan. Mayroong uh, binutasan si may binutas sila. At ginawa nilang uh, parang uh, simbahan yung pinakalooban, eh, no? Basta mga boss, makikita nyo na lang mamaya. Yan, welcome to Laurel. Yun, nasa Laurel na tayo mga boss. At ayon kay Google Maps, uh, five point six kilometers na lamang.
May daan pala Twin Lake dito mga boss. May daan pala yung Twin Lake dito. Hindi ko pa napupuntahan yung Twin Lake na yan mga boss, ano? Ano yung uh, ibig sabihin ng Twin Lake? So ibig sabihin ba niyan yung uh, dalawang lawa? Saan ang pangalawa? Kasi ang alam ko yung uh, lawa dito isa lang, yung Taal Lake. Saan yung uh, pangalawa kaya? Ah. Comment down below nga kayo mga boss kung saan yung pangalawa na lawa kapag ka sa Twin Lake. Kasi hindi ko pa yan uh, nasusubukang puntahan eh, no? Saan yung Twin Lake na yan? three point nine kilometers na lang mga boss. At nando na tayo. Ayon sa ating uh, kaibigang si Google Maps. Kaso lang parang naguluhan si Google Maps ngayon. Ayun, no? Hindi niya makuha yung uh, pinakadaan. Hindi ko alam kung nalilito ba siya. Ayun, no? Hindi ko alam kung nalilito siya dahil naaalog yung cellphone natin. O hindi niya talaga makita yung pinakadaan. Ayun, no? Nawala na siya ng signal. Yan. Dito na tayo sa bayan ng Laurel. Ah, ayos muna natin. Oh, yan. Nagsasalita si Google Maps. Sabi dito, liliko daw tayo.
Take the next right.
Tingnan natin dito. Back muna tayo.
Head south on Talisay, Laurel Road, then turn right.
Hindi niya makuha. Ano kaya nangyari dito? Ano yung
Take the next right.
ah, caution? Ah, dito. Right daw tayo dito. Canyon Road. Yan.
Continue for one and a half kilometers.
Yun. Pinapakontinue tayo ng one and a half kilometers, sabi niya.
Okay.
Wala na siyang daan mga boss. Wala na. Ayun o, blanco na. Nakita nyo ba yan? Wala na talaga. Pero pinapadiretso lang tayo.
Take the next left, then turn right.
Ah, magle-left daw tayo mga boss, sabi ni Google Maps. Kahit wala nang daan, pinapa-left pa rin tayo. Yun o. Yun. Dito yata tayo dadaan. Ah, yan dito. Dito.
Yan, dito na tayo. Diyan sa unahan yun alam ko. Hanap lang tayo ng mapaparadahan. Pero pwede yatang uh, dumiretso doon eh, no? Yan. Yun, no? May bayad yata dito sampu o kinse. Ah, dito na lang tayo. Maglakad na lang tayo papunta ron. Yun mga boss, dito na tayo eh, no? At naglakad na lang tayo papunta ron. Ito, bumili rin tayo ng kandila. Yan. Ah, yan. Medyo ano yung ano dito, mapundok. Ayun na. Yan.
Makakarinig sa kanya sumisigaw-sigaw na, mama kasi nakakaano.
Yan. Ah. Ay, may bunga pa ng ano eh, suha. Ayun na. Yan. Ay, mga suha pa rito. Pwede naman dumiretso dito. Yan, pwede kang dito mag-park. Para medyo mas malapit-lapit ka siguro sa motor mo. Yan. Pero doon na tayo kasi hinarang na kagad tayo doon eh. At babantayan naman daw nung ano. Yan. Yun. Sindi lang tayo ng kandila mga boss. Magdasal tayo. At pagpasalamat. Yan. Yun. Kaping barako. Mamaya po. Ayan. Yan. Hanggang dito lang yung mga motor o yung mga sasakyan na pwedeng pumarada mga boss. Yan, dyan dito. May malawak na paradahan. Kasi dyan, yun yung mapuno na yon. Yan. Ayan na yun mga boss. At ayun na nga yung ulan.
Your destination is.
Hello. Ayan, may nakalagay no entry. Kasi hanggang dyan lang ikaw.
Yun. Ayan, may mga pampasalubong rin sila dito. Yun ah. Ayan, may mga pampasalubong kung gusto nyo. Nandito sila mga pampasalubong. Ayan, may kakanin. Ayan ah. Mamaya, bilhan natin si Missus dyan. Ayan. Parang mga baliti dito mga boss. Ayan. Ito siya. Yan, may C R din sila dito. Yan, dyan. At yun. Ito na siya, ano. Yan. Dito na tayo mga boss. Yan. Simbahang Bato. At yun na, yung mga dumalaw din dito. Meron din ditong mga namamasyal. Pero kukunti ngayon dahil alanganing araw nga sabi ni Kuya. Yan. Ito siya. Ayan. Ito yan. Puno ng baliti. Yan. At dito may parang, uh, hindi ko alam kung uh, wishing ba to o fish pan. Yan, medyo malalim din. Yan si Papa Jesus. Nandyan. Ayan na. Yan. Tapos, ito yung pinakaloob niya. Pasok tayo dito sa pinaka pinakaloob ng simbahang bato. Ayun, parang uh, inukit lang nila o hindi ko alam kung inukit ba nito o sadyang ganyan na yan. Ano. Yan. Ay, may mga upuan din. Yan. Yun. At dito tayo mga boss, pero napapakita sa inyo. Ayan o, kikita nyo ba yan mga boss? Yan yung mga parang maitim na yan. Ayan o. Yan. Isusum in natin yan mga boss. Paniki yan. Ayan o. Hindi na masyado makita. Sobrang ano na. Mga paniki yan mga boss. Yan. Yun. Yan, yan. May ano din sila. Yung siguro pag nagmimisa. Ito yung uh, ano nila. Ano. Ayan, mapuno din doon. No? Mapuno pa.
Yun, dito tayo sa gilid. May mga, yan, ito may upuan. At yun na nga, umulan na nga. Ay na sinasabi sa hula. Yan, dito. Yan, may mga ganito sila. Oh. May mga, anong tawag yan sa mga simbahan. Safe din siya kahit ulan. Wala siyang masyadong, hindi siya na uulanan. Yan. Kaya tayo. Yan, meron din silang mga ano dito. Yan, mga donation box. Tapos, ito, yan. Ah, may uh, parang maliit na Black Nazareth din dito. Yan. Yan. May mga ganyan din. At yan. May mga santo-santo din sila dito. Ah, may ilaw din pala to sa gabi. Siguro sa gabi to may ilaw din. Ayun, no? Yun. At meron din silang sindihan dito ng kandila, mga boss. Yan, may bilihan din sila ng mga souvenir. Yan, oh, mga souvenir. Yan. Souvenir ng Simbahang Bato. Yan. Pwede kayong bumili dito. Ayan, may mga ganito. Yan. Ayan, oh, magandang kwintas. Yan, may sindihan sila ng mga kandila dito. Yan. Ah, sindi lang tayo saglit mga boss. Yan. Kukunti yung dumalaw ngayon dahil maulan, tapos medyo hapon na rin. Siguro pag Sabado at Linggo, medyo madaming tao dito. Yan. Yung Simbahang Bato ng Laurel, Batangas. Yan. Ah, pansin nyo lang mga boss, ah, hindi tayo masyadong nagsasalita. Medyo mahina lang yung boses natin kasi siyempre para at least ipagalang na rin sa mga ano dito, you know. Yan. Yun.